Alam mo video.
Oo, tumigil ka dyan! Bakit kailangan mo ko saktan? Pwede mo naman ako kausapin ah.
Sorry na.
Pero huwag mo ako sasaktan.
Hindi mo sinasadya eh.
Wala kang karapatan na saktan ako. Pinalaki ako ng magulang ko para hindi saktan. Eh, tas ikaw, sasaktan mo lang ako. Grabe ka naman.
Huwag ka na mag-video. Ano?
Hindi ka eh! Tumahimik ka nga dyan!
Kaya nga eh.
Puro kaya nga.
Hindi mo naman na kailangan ilabas sa social media yan eh.
Para malaman nila yung ginagawa mo.
Okay na, tanggalin mo na nga.
Tumahimik ka!
Tanggalin mo na nga yan.
Isa! Ano, lagi mo na lang ang ginagawa eh.
Sorry na, hindi ko naman sinasadya eh.
Puro di sinasadya, puro hindi sinasadya.
Sorry na.
Sa lahat ng bagay, puro di sinasadya.
Hindi mo talaga sinasadya eh.
Anong karapatan mo? Nasaktan ako, di ba?
Eh, ikaw lang naman kasi gumagawa ng kasasakit mo eh.
Kasasakit. Wala naman akong ginagawang masama.
Oo nga, hindi lang tayo nagkaintindihan.
Hindi nagkaintindihan.
Eh, hayaan mo na. Gano'n naman talaga, pagpasensya mo na.
Araw-araw na lang ganito eh.
Hindi ko sinasadya, pagpasensyahan mo na.
Puro di sinasadya. Pag nag-aaway, puro sorry. Ayun na lang lagi sinasabi, puro sorry.
Sorry na. Okay, tanggalin mo na yung video mo na yan.
Tumahimik ka! Eh, eh!
Tanggalin mo na nga yan.
Alam mo, gago ko, napasakit ang ginawa mo sa akin.
Oh, sorry na. Sorry na.
Hindi na ako makatulog. Lahat naman ginagawa ko sa'yo, ah.
Sorry na nga. Hindi naman,
Pinasikaso kita. Pinagkainan kita ng pagkain mo. Tuwing umaga, pinaghahatid kita ng gatas.
naiintindihan ko naman yun. Kaya nga, oh, mag-usap tayong dalawa.
Tapos ganito gagawin mo sa akin, di ba?
Huwag tanggalin mo yung video.
Mag-usap, hindi na kailangan mag-usap.
Tanggalin mo yung video.
Hindi tatanggalin ang video.
Huwag pag-usapan natin yan.
Para malaman nila. Ganyan ugali mo.
Mag-usap tayo. Paano tayo? May malalaman pa ng ibang tao yung problema natin. Imbis na tayo lang nakakaalam, kailangan pa ba i-social media yan?
Hindi!
Kailangan pa ba i-broadcast sa tao yan na ganyan?
Eh kung ganyan ugali mo, dapat malaman nila na ganyan ugali mo.
Hindi. Ay, hindi na nga ako sa'yo na sorry. Sorry na nga.
Puro ka sorry eh!
Sorry na.
Hindi na mo eh. Ano eh.
Hindi naman sinasadya eh. Sorry na. Kumain ka na dyan. Pasensya na.
Ano ba?
Tanggalin mo na yung video.
Puro ka ano? Alam mo, lagi mong ginagawa sa akin to araw-araw na lang.
Grabe ka naman sa araw-araw.
Pinagpapasensyahan kita. Lahat ginagawa ko sa'yo.
Pasensya ka na.
Tapos gagantuhin mo ako.
Sorry na. Hindi naman sinasadya eh.
Puro ka sorry.
Huwag mo na i-upload yan. Huwag mo na i-social media yan.
Puro upload. Ano mo?
Tanggalin mo na yan.
Ano ka?
Pasensya ka na. Pasensya ka na.
Lagi mo na lang ginaganto eh.
Sakit ba? Tingnan ko nga.
Oo, masakit!
Pasensya ka na. Hindi ko naman sinasadya eh.
Ano sa tingin mo hindi masakit?
Sorry na. Sorry. Eh, ikaw lang naman kasi.
Ako sorry? Ayun na lang ba laging sasabihin mo? Puro sorry?
Kaya nga, hindi ko naman sinasadya.
Ayun lang ba alam mo? Di puro sinasadya?
Sige na. Mag-usap tayo. Tanggalin mo yung video.
Mag-usap, hindi ba eh?
Mag-usap tayo. Mag-usap tayo.
Sige na, pasensya ka na, ha? Sorry na. Sorry. Pasensya ka na.
Subukan mo ulit saktan ako, ha? Ulitin mo pa yan, ha?
Tanggalin mo na, huwag mo nang i-ano, broadcast sa ano.
Lagi mo akong ginaganyan.
Sige na, sorry na. Pasensya ka na, ha?
Tignan mo, lintik na walang gante.
Patayin mo na yan. Patayin mo na.
Yo, hello, what's up mga ka-host? Tuloy lang saya. Good vibes. Peace up, peace up. Let's go.